Maliwanag po lahat. Ay, huwag kayo maniwala na walang alam ang presidente sa kalokohan na ito. Ulitin ko, N E P, National Expenditure Program. Yan ang budget ng presidente na iprepresenta sa Congress and Senate. So, tatawagin niya lahat ng mga departamento, pagbibigay sila ng budget nila, hihimayin niya yan at pipirmahan. Siya unang pumirma. Walang kalokohan doon dahil marami nakakaalam, lahat ng departamento. Public yan, wala, walang insertion. So tama si Claire Castro eh. Bakit paglalagay si Presidente sa sa BICAM eh, pwede naman ilagay sa N E P? Hindi pwede ilagay sa N E P. Tama siya. Hindi naglagay si Presidente. Makikita eh. So pagkatapos doon, pipirma niya, pupunta na sa Senate, Congress, hihimayin niya, Senate, magagawa rin, papasa rin. Then, kailangan magtama yung Senate and Congress, pupunta na sa BICAM. Karamihan ng uh, na, nalagyan na yung Senate ang, at Congress ang insertion, pinakamalaking insertion nandun na sa BICAM. Karamihan. At pagkatapos doon, kukunti na lang sila doon eh. Kaya, hindi ko na sasabihin mga tao doon, kukunti na lang. Lalabas din sa dyaryo. Yun na ang dadalhin nila kay Presidente. Si Presidente uli ang titingin. Hihimayin niya ng husto yan. Iimbestigahan ng husto. Titignan niya kung nandun yung mabili niya kay Zaldy Co na one hundred million. Na billion dollar, a billion pesos. one hundred billion peso na bilin ng Presidente sa insertion. Sinabi ni Zaldy Co, narinig nyo lahat yung ano niya. So, nandito lahat yung insertion. Ang budget ngayon ng Pilipinas, three, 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 tatlong trilyon, mahigit, kulang-kulang apat na trilyon. So, pinag-uusapan natin dito, flood control lang. So, yung insertion niya na one hundred, nandyan lahat, tinignan niya, sigurado niya na nandun. Tinanggalan lang ng one point five million. Katiting, one point five million. So, nasa insertion, alam niya, ninety-nine, ano, one, nine eight Nandun lahat. Ang the menos lang doon, one point five million. Talagang uh,
ninety-eight
ninety-eight point five billion ang insertion na nangyari. Nilagyan na ng lipstick, di pa rin takihan, one point five. Talaga kuripot tong B B M na to. At nakakaya, nakakaya sa mga Ilocano, ako po Ilocano, nakakaya sa, sa mga Ilocano, sinisira niya mga Ilocano. Yun lang nasabi ko dito, Ilocano ako, kaya,